Audio Jungle.
Isang maganda at mapagpalang araw po sa ating lahat, mga ka-hunter. Ngayon ay isi-share ko lang po sa inyo itong nahunt ko doon sa Mindoro nung umuwi kami. Yan. Ito po galing doon sa pamangkin ko kay John Paul. Yan. Kay John Paul Bathan. Yan. Shout out sa ito. Yan. Itong one dime. Yan. Year 1966. Yan. May dagdag koleksyon na naman tayo. Tapos itong 25 centavos. Yan, halo-halo na lang po ito. May 2014, may 2009, may 2012, may 13. Ayan, yun lang naman po yung ano. Pero mga magaganda pa pong kondisyon nito. Yung kitang-kita naman po. Tapos itong ano, 10 centavos 2014. Yan. At isang year 2006. Yan. Yan po. Shout out kay John Paul Bataan. Ito ay sa kanya galing. Ganda nitong ano na to. 2015. Bagong bago talaga siya. Napakaganda ng kondisyon niya. Ito ay frosted. Year 2015. Ano lang naman po ito, common lang siya. Pero nagagandahan talaga ako sa kanya. Medyo bihira na rin po makakita nito. Pero hindi naman ganun kahirap. Ilan na rin po yung hawak ko nito eh. Dami-dami na rin. Nagawan ko na rin po ng content. Kaya hindi naman siya masasabing ano, mahirap hanapin. Hindi po, hanggang dito lang po muna at maraming maraming salamat po sa inyong pagsubaybay at pagtangkilik sa aking munting channel. Shout out po sa inyong lahat, sa ating walang sawang mga silent viewers. Salamat po sa inyong suporta. Kay Brother Bernie Tanangunan, bro, shout out sa iyo. Alam kong wala po kayong sawang sumusuporta sa aking munting channel. Kaya Maraming maraming salamat po sa inyo. Salamat sa Diyos. At napagtsatsagaan nyo ang aking munting channel. Shout out po sa inyong lahat. Bye bye.